And rainy Sunday. Nabasa pa tayo. So ang biyahe natin ngayon pa BGC talaga sana. Kaso biglang buhos ng ulan. Kaya nagpatila muna tayo. Pero basa na rin kasi tayo. So ngayon, tatry natin kung kaya nating unahan yung ulan. <laughs> Kaya natin takasan yung ulan. So basta sa moment na nakagulong pa tayong tae. Sa moment na naabutan tayo ng ulan, retreat na tayo. Pero ngayon tatry pa rin nating bumiyahe. Kasi baka kaya eh. Ambon na lang ngayon eh. Medyo baha pa dito. Pila lang pila. Ay nako, nawisikan pa siya. <laughs> Galing sa kabila. <laughs> Abot kaya tayo nito. So far okay pa eh. Kaso BGC biyahe natin, ang layo pa nun.
Kaya ba? <laughs> Ala, ambon pa lang. So medyo palag pa. Dito tuyo ah. So kung kayo nagbabalak magmotor, parang ano, tanggapin nyo na agad na mababasa kayo sa daan, na maiinitan kayo. Kasi kasama talaga yan.
Okay, nasa BGC na tayo. Ang problema, hindi ko alam yung pupuntahan natin. Ang agenda po natin ngayong araw is BGC kasama yung mga tropa natin nung college. Yan. So kain lang saglit, lunch. Yan. So late na nga tayo kasi kanina, 'di ba? Papunta na tayo kasi bigla tayo inabutan ng ulan. Napakalakas na ulan. So yung mga patak na grabe kalalaki, ganun. Kaya wala, ano, no choice, talagang kailangan huminto. Tapos ayun na nga, yun na yung sa video natin. Sabi ko, try nating ano, takasan yung ulan kasi baka mamaya doon lang sa may Tondo umuulan eh, 'di ba? So kung hintayin natin yun, baka abutin tayo ng anong oras. Ayun, so successful naman. Kaya yung score natin, tie na. Tig 1 point kami. So 1 point kay Z1, 1 point kay Ulan. Ewan ko yung mamayang pauwi kung matakasan pa natin yung ulan. Kasi may bagyo ata ngayon, ewan ko lang. Dito tayo magpa-park sa Fort, the Fort Strip. Sabi ko pa naman di na mapunta kasi basa na yung boxers ko. 1,000 po. So dito sa The Fort, etong Fort Strip, ano ba yan? The Fort at sa BGC, pwede naman mag-park yung mga bikes. Basta 400cc up ata, yan yung rule nila.
Ayun, so napaka putik na araw. Ito nyo naman yung likod natin. Pero at least takasan natin yung ulan.